Habang binubulay ko ang iyong mga
Welcome.
Praise the Lord.
Birthday.
Ay, ang airplane niya ba?
Ganyan bro. <laughs>
Para walang umiyak sa video. Ba't may umiyak yun?
Umiyak ka ba? Mga namumugta yung mata mo kagabi sa video ah. Hindi lang na sila Rairo. Kakayak lang yan. <laughs> May papinali pa ba?
Laban daw po, mamaya pa daw. Pang finale. Kung di tapos yung araw na hindi natin napapayak si Sister Ira.
Ah. Kabang-abang, kabang-abang yan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Walang kalabas hanggat umiiyak si Sister Ira.
<laughs> Surprise, Matty! <laughs> Happy birthday! Ay! <laughs> Biglang birthday. <laughs> Advance na po sa mga susunod. <laughs> Yay! <laughs> Pabibidyoan natin yan. <laughs> Yee! Oh, sige na, yan o.
Umiiyak na siya.
Yeah. <laughs> Yay! <laughs>
Thank you. Hindi niya alam.
Na-surprise to talaga. <laughs> Kita mo yan, we will miss you. Bon voyage. <laughs> Si Ira, oh. Iyak. Paano? <laughs> Yan na, iyak na. Oh.
O Jesus, parang ulan
Ayan na, iyak na talaga yan.
tulad ko rin na di pa pipigil, ito ay
Jump shot! 1, 2.
<laughs>
Ano ka, baby? <laughs> Ginawang baby. Ayan ah. Congressman. <laughs> Ang aming teddy bear. Teddy bear.
Maglingkod sa iyo, Panginoon.
Hi, Bro Matthew! Alis ka na. Bakit sobrang bilis? Sana mag-ingat ka palagi, kayo ni Yana dyan sa Australia. And sana pagbalik nyo, turuan nyo kami ng proper Australian accent. Like, palagi kayo mag-iingat and sana makita namin kayo very, very soon. Huwag sana kayong magpatagal dyan.
So, Bro Matthew and Juliana.
<laughs> Yana, miss you!
Ingat kayo dyan. Sana mag-vacation kayo dito. Because, mamimiss ko kayo. Yun lang.
We miss you already!
Yun lang.
Bye! Wow.
Hello, Sister Yana. Kamusta ka na dyan? Miss ka na namin dito. God bless sa'yo, sa iyong ministry. Ingat ka dyan.
Hi, Brother Matthew.
Brother Matthew po.
Ingat ka po sa paglalakbay. Nawa gabayan ka po ng Panginoon.
Yes, God bless po, Brother Matthew.
God bless. Ingat po. Bye!
Greetings, Brother Matthew.
Greetings, Sister Juliana.
Ingat po kayo dyan, Brother Matthew and Sister Juliana.
God bless!
Hey guys, what's up?
So, Brother Matthew and Sister Yana, ba't nyo kami iiwan? Ang OA. So, ayun. Sana pagdating nyo dyan sa Australia, walang gagamba. Tsaka, huwag kayo makikipagtalo sa mga kangaroo, ah, kasi wild sila. Tsaka, baka naman, isang koala lang pagdating nyo ng Pilipinas. Char. So, ayun, we wish you good luck and may the Lord be with you guys always sa new journey nyo. And andito lang kami palagi. Bye! God bless!
Sorry, nakapantulog ako. Hindi na ako nag-outfit change. Oh my gosh. And ito yung short message ko for Matt and Juliana. Matt, sana ligtas kang lumipad at makaland sa pupuntahan mo. May you be thriving and fulfilled kung saan ka man dadalhin ng Panginoon. Ganon din, sana mag-grow pa tayong lahat even though we are apart. Wow! Sheesh! And yun, treat this not as a goodbye, but a see you later. For Juliana naman, I fear na we could not conversate ng ganito properly, so
Juliana.
Just wanted to check up on ya. I'm just worried that you might have been wrestling kangaroos and fighting human-sized spiders. Joking aside, I hope you flourish and grow. Your brekkie, lunch and tea filled with joy and fulfillment. If there's anything you need, don't hesitate to shout. Lastly, beware of those koala. They have chlamydia, bloody oak mates.
Hi ate! Hi kuya! Ingat kayo sa travels niyo and stay safe sa lahat na gagawin niyo dyan. And always remember, nandito lang kami to support and to pray for you. Ayan. Ano yung sabihin mo?
Good luck sa inyo guys. Sana magkita-kita pa tayo sa Rapture.
Okay!
<laughs> Yan lang.
Bye-bye! Ingat!
Hi, Kuya Matty and Ate Yana. Just <laughs> miss na miss na po namin kayo. Kuya, kahit di ka pa umaalis, si Ate Yana, <laughs> miss na miss ka na po namin. And for Kuya Matty, syempre mamimiss ka po namin kapag sinamahan mo na po si Ate Yana. We wish that magiging safe kayo palagi and yung mga gusto nyong ma-accomplish dyan sa time nyo abroad ay ma-accomplish nyo. Syempre, we miss you and we love you so much.
Hey, what's up guys? Guys, guys, guys. What's up, Mats? No? So yun nga, nalaman ko na alis ka na sa Pilipinas. Hindi ka na magiging Pinoy char. Yun na. <laughs> Sa ngayon, nasa labas kasi ako ng office kasi wala akong sariling cubicle. Ayan oh, sa office ako. Oh. Yan guys, oh. So yun, Mats, gusto ko lang sabihin na salamat sa mga naitulong mo sa akin, lalo na nung pandemic. Dami-dami nun. Sobrang laki ng naitulong mo sa akin nun. And yun, yeah. Gusto ko sabihin na sana kapag nasa Australia ka na, stay humble pa rin. Yun, manatili ka pa rin mabait at patuloy ang paglilingkod sa Panginoon. Siyempre. Sorry, nakat. Nalobat yung phone ko. Ingat ka palagi, Mats. Wish you all the best and I'm always here. Sumusuporta lagi sa'yo kung anong pangarap mo sa buhay. Matutupad mo yan through Christ, syempre. So, patuloy lang paglilingkod sa Diyos at stay pogi. Pagbalik mo ng Pilipinas, ako naman mamahalin mo. Ay, hindi, joke lang. Ano? <laughs> Stay safe lagi and have a nice trip. I'm always rooting for your success.
Hey Matt! Balita ko, aalis na daw kayo papuntang Australia. Maligayang paglalakbay sa inyo kasama ng iyong kapatid na Sister Juliana. Ako ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat hindi ka lamang niya pinasagana sa mga talento, kundi pinasagana ka rin ng Panginoon sa kagandahan loob. Praise the Lord. Dalangin ko sa Kanya na patuloy kayong ingatan sa dako ng Australia, sa inyong mga pag-aaral o anuman ang inyong ginagawa. Patuloy na lagi niyang igawad ang kanyang pag-iingat, pagpapala sa inyo. Kasama na yung sangbahayan. Praise the Lord. Anyway, see you pala dyan sa Australia kung loloobin ng Panginoon. Makasama sa Home Free 15 Australia. God bless you.
Hello, Brother Matthew and Sister Yana. Hi. Happy trip, Brother Matthew. Sister Yana, ingat ka dyan sa Australia dahil alam namin dyan sa Australia mukhang matindi ang mga goal natin dyan. Kaya good luck sa inyong dalawa, sa inyong magiging ministry dyan, dahil iba kasi ang paglilingkod dito sa Pilipinas at saka dyan sa ibang bansa. Kaya sana magawa nyo pa rin yung pinaka-best nyo paglilingkod at huwag nyong pababayaan ang inyong mga sarili. Okay? Kaya magpapasalamat kami bilang kabahagi sa Youth Department at Praise and Worship Team na nakasama namin kayo. Happy, happy ako dahil nakilala ko kayo.
Okay, hello Brother Matthew and Sister Yana. Okay, panalangin lang namin sa inyo na Sa inyong bagong tatahaking lugar, kung saan man kayo mapunta, lagi kayong ingatan ng ating Panginoon. At kung paano ginagamit kayo ng Panginoon dito sa atin, sa lokal ng Sangandaan, gayon din ay magamit kayo ng Panginoon sa lokal na inyong pupuntahan. At magamit ang higit ng inyong talento para sa gawain ng ating Panginoon. Ingat kayo palagi, maging sa inyong pag-aaral. Lagi kayong ingatan ng ating Panginoon at lagi niyong tatandaan, nandito lang ang mga Sangandaan Youth, maging ang Praise and Worship Team para sa suportahan kayo sa inyong ministry sa lokal ng Sydney, Australia. At ang Diyos ay patuloy na mag-ingat sa inyo sa araw-araw at nawa ay lagi kayong samahan ng Panginoon sa lahat ng inyong gagawin. Happy trip and sa kay Brother Matthew, ingat sa iyong paglalakbay at patuloy kang ingatan ng ating Panginoon. God bless!
Lastly, huwag niyong kalilimutan huwag niyong pababayaan ang inyong mga kaloob, lalo na sa music ministry. Okay? Kailangan lalo kayong lumago pagdating sa mga kaloob na yan. Dahil saan man kayo pumaroon, magagamit nyo yan sa paglilingkod.
Amen.
Okay? Tsaka kung ano yung kalooban ng Diyos, lahat ng bagay, yan ay kalooban ng ating Panginoon. Good luck! And pagbalik, pag nagbakasyon kayo dito, huwag niyong kalimutan magdala ng snow. Kasi napakainit dito sa Pilipinas, okay? Bye-bye. Thank you. God bless you, Brother Matthew and Sister Juliana Reginaldo.
Bye!
Hello. Good day, brethren. This is your Deputy Executive Vice President.
What?
<laughs> Sabi ni Yaya.
And Brother Matt at Sister Yana, ingat kayo dyan palagi. Ingatan kayo ng Panginoon sa inyong mga pag-aaral, pati na rin sa paglilingkod ninyo. Nabablangko din ako eh. <laughs> Basta yan lang, mag-ano kayo dyan. Stay put lang kayo dyan. Tuloy-tuloy nyo lang yung napasimulan ninyo dyan. Tsaka yung mga, ano yung mga napag-usapan natin mula dito bago kayo umalis. At hanggang sa makarating kayo dyan, tuloy nyo yung ministry nyo. Huwag niyong sayangin yung mga natutunan nyo dito, kundi mas lalo nyong pag-igihan, pagningasin nyo yung talents at skills. Higit sa lahat yung paglilingkod ninyo. Hindi lang yung kaloob, kundi yung paglilingkod ninyo. Maging devoted pa kayo sa Diyos. Mahalin nyo yung gawain dyan, mahalin nyo yung mga manggagawa, kung paano minahal nyo rin sila dito.
Tapos, ano lang, dito pa rin kami, palaging ano, umaalala sa inyo, aalalay sa inyo pag meron kayong mga tanong o gusto niyo magpaturo, dito lang din kami.
Magpaturo.
Paturo din kayo dyan. Lagi kayong nasa panalangin namin. Hindi namin kayo makakalimutan, syempre. Tsaka, ano lang, ano pa ba?
<laughs> Ayan.
Wala nang maisip eh. Hindi ka muna.
Okay.
<laughs>
Kay ano muna, Sister Yana. Hello, Sister Yana. Syempre, ano, bilang kabahagi ng Sangandaan Lokal, kami ay proud na proud sa inyo dahil ngayon nandyan kayo sa ikaw, lalo ka na nauna ka sa Australia. Aming gusto lang o nais sa inyo na pag-igihan nyo dyan, mag-iingat palagi.
Yes.
Gaya ng mga nabanggit ng mga naunang nag-greeting sa inyo, na nawa kung ano man ang kalooban ng Panginoon sa inyo, ay siya ang mangyari sa mga buhay nyo. At sobrang proud namin nang malaman din namin na magiging part kayo ng Home Free. Kasi isa kayo sa pride ng ating lokal eh.
Yes.
So, natutuwa kami and spiritually, naiinggit din kami. <laughs> Spiritual na inggit.
Nakainggit, no?
Yun na.
Patugtog.
Oo. Biyaya ng Panginoon. Gayon din sa iyo, Brother Matt. Gayon din gaya ng aming binanggit kay Sister Yana. Ingat lang palagi at saka kung ano man yung tungkulin na may atang sa inyo, pag-igihan nyo palagi para sa Panginoon ang pag-aaral nyo.
Amen. Tama.
Magpakabuti kayo sa inyong pag-aaral. Ang pag-aaral nyo ay gayon din para sa kapurihan din ng Panginoon. So, nandito lang kaming mga kapatid, kapatiran nyo sa Panginoon upang sumuporta at lagi kayong ipanalangin.
Amen.
Naway hindi kayo mahirapan dyan. Kung sakali man meron kayong mga dumarating kayo sa panghihina at kalungkutan, lagi lang kayo manalangin at pwede nyo rin kaming kausapin as your friend, kapatid in Christ. Yun lang. Ingat kayo palagi dyan. Yayang.
Bye-bye ka na, Yayang.
Yayang, hello. Kuya Matt.
Bye, Tayana. Ate Yana.
Ate Yana.
And Kuya Mati.
Sabihin mo, kunin mo kami dyan. Yayang.
Padala ka kangaroo.
Sabihin mo, Ate Yana, I want kangaroo.
<laughs>
<laughs>
Sige na, bye-bye na.
Bye-bye. God bless.
Bless.
Kiss mo sila.
Salita habang minamasdan ko nagagawa mong kahangahan.
So what's up, guys? Hello, hello, hello! At I'm already here at Fino!
Ganda ng araw sa umaga, sa gabi may lumiliwanag pa.
Yay! At naririto kami ngayon to celebrate yung farewell party ni Matty.
Lahat ng to'y iyong ginawa.
Ayun nga, gusto ko lang batiin ngayon ang kapatid na Yana. Hello, Sister Yana! Miss ka na namin dito and we hope and praying na sana okay ka lang lagi dyan at good luck lagi sa mga ginagawa mo. And of course, kay Brother Matthew, ha! This is it, Brother Matt. At I know ito yung isa sa mga pinakahihintay natin at pinagpe-pray, and God already grant it. At we praise Him na sa lahat ng mga bagay na hinihiling natin sa Kanya, lagi niyang ipinagkakaloob sapagkat alam niya yung ating pagnanasa. Ayun, so wala akong ibang kahilingan kundi pagpalain ka pa ng ating Panginoon sa iyong mga ministeryo at ingatan ka niya sa iyong paglalakbay tungo sa dako ng Australia. At ayun lang, dito lang ako lagi para supportahan ka. I love you and I'm really gonna miss you. Yun lang, bye!
Mga ibon ay nag-aawitan ng pasasalamat, tulad ng ligaya na itinanim mo sa puso ko. Araw-araw ay lumalago, dinidilig ng biyaya mo. Biyaya mong di nagkukulang, umaapaw sa kasaganaan parang ulan na di tumitigil, tulad ko rin na di papipigil.